Paano pala po ang hatian nyo nito ng nangunguha?
Hati kami sa production.
Ah, lahat na po yun. Kumbaga sila na bahala. Hati kayo sa, kunya three fifty, tag uh, one hundred seventy-five kayo.
Oh, merong four hundred sila.
Ah, sila na rin po nagluluto. Ah, kumbaga alak na talaga nila pinapasa. Kamusta dyan sa taas?
Ito, buti na lang ang bagyo eh, nakaliwa.
Ayos naman. Hindi kayo nalalasing bago bumaba.
Ay, ako itatake na magkakakunti pagkakarating pagtaklaan.
<laughs> Ah, akala ko kada puno ng niyog, binabawasan nyo ng konti ay.
Ay, hindi ako na ano
Yung mga Talongs T V, ah, samahan si Kagawad. Pupunta natin yung kanilang alakan doon, yung lambanugan. Ah, ano bang tawag nila doon? Ah, tayo samahan niya daw doon sa kanila. Andito na rin tayo at alamin natin ang hanap buhay dito sa Sariaya ng mga uh, farmers. Ito po yung mga kawayan na ginagamit nila sa uh, ginagamit nila sa pagkalagay ng mga sa mga niyog.
Kasi kinuha mo to.
Yan, dito na tayo. Yan po. Medyo nagputik ala katatapos lang ng bagyo dito sa Sariaya. Mga Talongs T V, ito na po yung ano, ah uh, ano ni Kuya ng mga ang tawag nila dito. Yan, si Kuya taas. <laughs>
Hapo ko nga na doon, hapo. Wala yung tao.
Ayan o.
Wala ka rito yung bike na ito, ako tingin ko lang ka rito.
Nakakit si Kuya ng ano. Kaya tawag nga dito, lambanog nga ba? Lambanog ano?
Lambanog.
Wala, oh, tulog ka din mag-isa.
Ayan. Ang ganda. Parang nasa baba lang sige nagtutulay oh. Ah, ah, kataas.
Sikat ka na naman.
<laughs>
Interviewin mo ka.
Oo. Kuya, kamusta dyan sa taas?
Ha?
Kamusta dyan sa taas?
Ito, buti na lang ang bagyo eh, nakaliwa.
Ayos naman. Ha, may natira naman sa inyong nilagay dyan.
Tinapon ko!
At may tubig.
Tubig eh!
<laughs> May tubig pala.
Napunaw!
Ah.
Ay, bagay Nagagalaw.
Ah, nalaglag na rin dahil sa bagyo, ano. Yan po ilang, ano, bago malagyan. Bukas pa meron na yan ulit.
Ay, basta po kulang lang namin bukas yung makakapalasuna.
Ah, meron naman pala. Yan pala araw-araw po, ano.
Oh.
Araw-araw naman pala yung ganyan daw.
Ano naman, bukas naman baka rin eh. Ah, may laman na konti eh.
Hmm, <laughs> sila daw konti.
Ubus ko hapon.
Ayan. Kaya matanong ko lang po, itong ilang niyog po itong lagyan nyo ng ganito?
Ilan ito lahat?
Ha?
Ilan lahat?
Daan?
Yang iyaw.
Ha?
Yang iyaw.
Wow.
Ilang puno po?
Sandaan da.
Sandaan po ito. Malawak. Ayun po pala kasama din.
Ay, iba na may-ari no.
Ah, ito palang niyog ito minsan.
Kami tatlo dito.
Ah, kumbaga yung kinukuha na ni Kuya nag-aasikaso lahat ito pong ano to.
Tatlo sila.
Mm, ah, tatlo sila.
Hmm.
Ah. Mga ilang, yung inyo po ditong parte, yung mga ilang punong niyog ang ano.
one hundred daw.
Ah, lahat na po yun.
Hmm.
Nakakailang ano po silang litro ng ano sa isang araw.
Nakakailan ka litro?
Pag maganda po ang kuha ng ano, tuba, nakakailang litro kayo?
Ito ba?
Ha?
May nakakakuhan. Kamala kasi nakaka... Kunti na nakakakulang-kulang doon ay sa kuhan.
Drum.
Drum.
Mga ilang litro po yun?
Mataas kalatay at asukaw.
Four galon yun eh.
Ah, four galon po.
Nga forty galaw.
forty galon, ah, marami din pala.
Times four. Apat na litro isang galon, di one sixty.
Times four. one sixty po.
Hmm.
one sixty kaya araw-araw. Ayun pala. <laughs> Ayan si Kuya. Napaka-delikado din ng trabaho ganito pero <laughs> naka kaya kayo ba, naka medyo kabataan nyo nakapag-akit na rin ganyan ganyan, hindi?
Hindi.
Ah, hindi nyo na-experience talaga. <laughs> Ah, parang may pagka dati nakakakit ng ganyan pero parang kayo mga mga ngatog ng tuhod pag ganito ka.
Yung dinaanan natin ay dati akin.
Ah, sa inyo po yung ano.
Ang sarili namin lupa yun.
Mm, mm. Ano po yung napabenta, napabenta na?
Naroon ang bahay niya. Hindi.
Ah, hindi nyo lang nilagyan ng ganito.
Binabaan ko ng kawahit mataas na.
Ah, sobrang taas na.
Di, dito ko na yan pinapunta.
Mm.
Naroon ang bahay niya.
Mm. Kaya lang po itong ganito, hindi, hindi.
Ayan, may bakang puti.
Ah, ay yung kanina tinigilan natin.
Oh, pina, pinaalagaan ko ng bakat para may income ng pinagkakakita.
Ah. Ayan o, ah. Ako ang natatakot kay kuya dito eh. <laughs> Parang dumadaan lang sa ano eh, nasa lapag lang eh, walang, walang safety, ano, <laughs> safety measures.
Wala. Lagyan mo na safety belt yan, lalo mag...
Lalo mahihirapan po, baka lalo magdelikado, no? Sabi ni Sagabal pa sa kanyang pag-akyat. Ayan, tinan niyo po. Yan pala yung kada po, ano, pinupungusan nila, binabawasan.
Hmm, kagaya na kagaya.
Ah, tinatalbosan nila. Araw-araw po yun.
Hmm, umaga hapon.
Oh, mag...
Pag hapon po ba meron pa na rin din?
Hmm.
Akala ko eh, dalawang beses pala maghapon po ang ganito.
Oo, ay manananso yan mamaya.
Ah. Mm. Yun naman pala, umaga at hapon palang gawa ng ang, ang harvest po ng ganito.
Ay,
Akala ko isang beses lang sa...
isang beses, pero dalawang beses adyo. Mamumungos bago mamaya ipupungos at manananso ng tuba.
Paano po manananso?
Yung kukunin yung tuba, ibababa.
Ah, pag umaga po eh.
Yun.
Hinahulog na sombrero ni Kuya. Pag umaga pala binabawasan na muna nila. Tapos pag hapon doon na yung pinaka ano niya, ah, harvest. Ayun pala. Ayan. Sadyang hindi na rin pala talaga nagkakabunga pag ganito mga niyog. Oh. Paano po ito pag tinigil lang ganyan, hindi na rin mumunga na maganda?
Mamumunga.
Alam mo munga din naman.
Hmm, damay.
Hindi na pala, hmm, hindi na pala nasisira ang bunga.
Hmm.
<clears throat> Yun pala. Ito pala yung hundred, ano, hundred na puno ng niyog.
Tinasa mahigit tatlong daan lang.
Ay, yung pinaka ano po niyo.
Hmm, mahigit isa hektare ito eh.
Ito pala, ayun, siya nga pala, meron pa rin pala dito.
Magubat yan.
Akala ko, eh, hindi naman.
Nala na ko naparitaw.
<laughs>
Tiwala na ako sa tao.
Ah, talaga sila na ng ano. Kuya, but, hindi kayo nalalasing kuya pag ano? Pag bago bumaba.
Araw-araw yung natagan.
Hindi kayo nalalasing pag bago bumaba.
Ha?
Hindi kayo nalalasing bago bumaba.
Ay, kaya ako itatagil ay magkakakunti pagkakarating pandak lang.
Ah, akala ko kada puno ng niyog, eh, binabawasan niyo ng konti ay.
Ay, hindi ako nainom na rin.
Ay, hindi po ba?
Ang iniinom ko yung alak na, yung
Ah, alak na. Ah. Pero kuya din ganito, masarap din daw ano?
yung masarap pare eh.
Hmm.
Masarap, matamis.
Kakapag tayo pagka walang tanga.
<laughs> Nagtatay pala daw.
Ah,
Lalagyan ng tanga.
Ayun.
mahaba yan.
Ayun, nakakatakot yung kawayan, no? Ah. Palitan na rin yata po, ano?
Oo eh.
Ano na rin siya, oh.
Di-deliver sa si Kadani eh.
Ah.
Tag-ani daw sa kanila kaya hindi.
Mm. Ito pala yung ganito po ang ano. Ah, ito pala yung pagka tinigil ay tuloy ang bunga naman niya, gaganda ang bunga.
Hmm.
Mm, mas gumaganda pa po.
Hmm.
Mm.
Kadamay.
Lalo palang gumaganda ganito.
Dahil malinis ang itaas.
Magkano naman po ang pasa niyo na ng ganito pagka ano sa bumibili?
Niluluto yan.
Opo, ah, kayo na rin po, nag, sila na rin po nagluluto.
O sila.
Ah, kumbaga alak na talaga nila pinapasa.
Hmm.
Akala ko binibili sa kanila ng ganyan na ano.
Hindi.
Ah, mahabang proseso rin pala ito. Yung parang nakakita ko kuya, yung parang pinapa, yung pawis niyang alak, binakalak doon, ano yung pawis niya.
Yan, lutuan eh.
Ayan. Ah, meron pala. Ay, ito pala. Pwede natin tingnan. Nandito lang pala. <laughs> Nasa likod.
Ah!
Ito pala yung lutuan nila. Ay, ito. Andito lang pala. Ito po dito.
Oo, Yung gagatungan.
Ayun, nangangamoy na alak na nga. Dito po ang gatong, tapos, saan po ang pinaka...
Ayan.
Ito, ito.
Hmm, pupunta dyan, may tubig para hindi mainit pag lumabas din eh.
Ah, ito pong hose na to, nagpapalamig lang sa kanya. Para lumamig, tapos ang labas ito na pala.
Hindi yan.
Ah, ito na po yung alak. Yung...
Wala naman yata luto.
Hmm, ay, kasi wala pa nga po yan.
Wala.
Ayun. Ito pala yung ganun.
Dahil galing nga sa bagyo, baka wala pang tuba.
Ito po yung pag ininitan, yung pawis niya pupunta doon. Tapos dito ikot. Kala ko kung dadaan pa sa tubig na to. Yung pala may, oh, may hose po pala siyang nakahiwalay.
Dadaan nga. Cooler yan, pinaka-cooler.
Ah, cooler para hindi mainit yung labas ng alak. Ayan po.
Dahil mainit doon.
Opo, yung mainit dito. Paglabas yung singaw. Ito pala yun. Oh, ganito yung tsura.
Kaya yun ano, pa, pagayo, pagayo para spring.
Oo. Para pagdating sa ano, malamig na po siya.
Malamig.
Mm-hmm. Ayan, oh, napakaganda na. <laughs> Nakakita tayo ng ibang kahanap buhay dito sa Sariaya.
Yung mga hanap buhay namin.
Oo. Ayan. Pero si Kuya may kwento sa atin eh. Kayo po ba'y nalugi din sa ano? Palay daw?
Ah, lugi.
Mm-hmm. Nabanggit.
Walang, walang buhay ngayon sa palay.
Mm-hmm. Na, nabanggit lang sa atin ni Kuya talaga daw ang mga magsasaka ngayon eh, talagang umaaray sa palay.
Wala. <laughs> So, hmm, wala mabakante ang lupa eh.
Pero kayo tatanim pa rin naman. Pas Oo. Ayan po. Ito po yung kay Kuyang ano, tinubaan nila dito na ano, sinamahan tayo niya. Ito pa itsura pala ng ano. Ang ginagatong po, libre na sa gatong, ito mga bunot na rin.
Bunot.
Mm-hmm.
Hmm.
Tapos yung pinaka ano, ito proseso nila. Yan.
Di, di, di yan din kinuha panggatong mga palapa.
Mm-hmm. Ah, ito, ito pala yung mga ganito. Nakaano na siya. Ayan. Napakaganda ng hanap buhay palang ganito. Oh. Ayan, oh. Lalo na sa Quezon, marami magiinom. <laughs> Marami magtatagay. Kaya dito palang iubos na sa Quezon ang ano, ang ganitong pag uh, mga alak. Ayan. Ay, ibig sabihin po yung pag yung alak na mismo, magkano ang binibenta nila?
three fifty isang galon.
three fifty isang galon. Ah, malaki-laki nga rin palang kita. Kaya lang ito po yung proseso nga lang. Matrabaho din.
Hanggang four hundred.
Paano pala po ang hatian nyo nito ng
Hati kami sa production.
Ah, lahat na po yun. Kumbaga sila na bahala. Hati kayo sa, kunya three fifty, tag uh, one hundred seventy-five kayo.
No, merong four hundred kaya.
Ah, ah pag naabot po, tag two hundred. Yun pala. Maganda pala dito. Ah, kumbaga si kuya, wala na siyang abala. Si bahala na sila.
Bahala sila.
Oo. Yun, sila na bahalang gumawa.
Sa iba naman ako.
<laughs> Sa baka naman si kuya. At nandun sa kanila. Ayan.
Dagdag hanap buhay din.
Oo, ito pong maganda. Oh. Lawak eh.
Huwag mo itatanong kung magkano kinikita araw-araw.
Ah. <laughs> Magtutusin na. Ay, ito pala pang araw-araw nga din ano, araw-araw siya.
Araw-araw yan.
Mm, huwag na natin tusin at uh, bahala na kayo magtus. At depende yun sa
Dagdagan pa ng gatas.
oo. Hmm.
May pampalasing, may pampalakas, gatas.
Oo. Ayun, gatas nga pala tsaka alak.
<laughs>
Mamimili na lang yung manginginom kung anong gusto yung pampalakas o pampalambot. <laughs> Ayun. Ay, parang ito po yung sinilampasan ano, hindi na nilagyan.
Hmm.
Ayan, ito po yung mga ano ni kagawa dito.
Yan. Kagawad, maraming salamat po sa inyong pagpasyal dito sa atin sa inyong farm ng ano ganitong alak. Yan po.
Um, marami din salamat.
Ah, ayan po. At ah, si Kagawad, di marami pala ditong pinagkakabalahan <laughs> sa kanyang lugar. Ayan. Oh. Ito po yung kanilang farm dito.